Yes, may bago na akong bahay. Look, ang lawak nito, ang laki. Good for 4 to 8 to. Pag adult, pag bata, pwedeng 10 to 12. Ready na kami sa camping sa... Okay, dalawa to. Nandito pa yung isa, dalawang in-order ko para sa inyo to, kids ng Tawisian Elementary School. Ganda nito. Laki. Bumili ako nito, dalawa bale. Meron pa naman ito para pag-ulan. Then, tingnan natin. Dalawang pinto. Hexagon yata to. Yan, ang lawak. Malaki yan. Ang laki niyan. Apakaangas. Matutuwa ang aking grade 5 dito. Okay, kasyang-kasya dito yung pupunta ko. 12 from grade 5. Laki niya, no? Tinan mo, oh, tabon si mama. Laki. Mas malaki pa kay mama. Pag pinalayas ako ni ate, <laughs> di natin. Yan.